Ang pogi.
Ang pogi. Ang pogi. Ang pogi. Ang pogi.
Ang pogi.
Ang pogi.
Kakagatin ko ang tutulachi. Hmm? Hmm? Malaki ba ang tutulachi mo?
Walang internet.
Di mawala. Ay, si Kuya Vince walang brief. Walang brief si Kuya Vince eh. Ay, saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Ha? Bata makulit. Makulit ka na rin. Makulit ka na rin. Makulit na rin siya. Ang batang makulit. Kukulit na rin. Kahit maliit. Kukulit ka na rin kahit maliit ka. Ay, ano may kukuha mo dyan? Ha? Hindi pwede yun ah. Makulit ka na rin ha.